Bro, um, ano yung mga significant level na dapat abangan natin sa market?
Alright. Um, sagutin natin yan, no? Ang significant level ngayon when it comes to, you know, crypto market ay nasa between ninety thousand to one hundred thousand levels, no? Makikita natin ang Bitcoin in the past days, in the past weeks, naglalaro lang siya uh, actually at around ninety thousand to ninety-nine thousand na kanyang all-time high resistance sa ngayon. But in short term, gumagalaw siya at, at around ninety-five thousand to ninety-eight thousand levels. Ngayon, ang pinaka-importanting part dyan is actually, kung expected din ng lahat, yung one hundred thousand mark level. Dahil yung one hundred thousand mark, one hundred thousand U S dollars mark level na yan, nagsisilbi, nagsisilbi rin itong, uh, psychological resistance, no, ng bawat traders and investors. Kaya makikita natin every time it reaches the ninety-nine thousand levels, bigla siyang bumababa, no? Kaya pag yan nag-breakout yung one hundred thousand, maybe we can see some, uh, pullbacks, no? Or, uh, medyo pabagsak siya ng kaunti. But pag tuluyan na bag-, na, nabasag yung one hundred thousand U S dollars level, sa tingin natin abot ito ng one oh five to one ten U S dollar level, no? So kaya yun yung sa tingin natin, no, na kailangan nating abangan at tignan, obserbahan sa ngayon sa crypto market. Yun lang.